Yes, today is the day at uh, birthday na namin bukas. Ayan, pinalagyan natin ng insulation foam tong uh, parking area para hindi mainit sa ating event. At mga tiyuhin ko lang din ang uh, tumira nito guys, napakabilis. At uh, syempre, bihasang-bihasa sila sa mga ganitong gawain. Ayan. At tumulong na rin ako kasi hindi ko natiis na maglagay ng uh, <laughs> kawayan dito sa grapes namin. At uh, wala na siyang bunga. At uh, hindi pa season ata ng uh, grapes. So ayan, tumulong ako dito sa bahay kami ni Kuya. Mabilisan lang din to at uh, kinuha namin yung kawayan doon sa lote ko. At eto na nga, nakaredy ng mga soft drinks tsaka mga beer bukas. Maaga pa kaming tumalon at papunta tayo ng General Santos City sa Fishport. Ayan, pipili tayo ng tuna.
Ayan, good morning. At uh, ayun, ito yung araw na inaantay natin, no, birthday namin ni Jess. Alright, so uh, papunta tayo ng uh, General Santos City at bibili tayo ng uh, isang malaking uh, tuna. Ayan, check natin kung magkano. Ayan. First time, first time natin magkaroon ng uh, tuna sa birthday, kaya ano, try mo, try naman natin kasi para ano, para maiba naman kasi puro tayo ano, baboy. <laughs> Pero mayroon naman mamaya, may lechon tayo mamaya. Kaya try naman natin yung tuna. Kung ano yung magiging ano ng tuna. Kasi baka yung mga bisita natin mahilig rin sa sushi, sushi tsaka sashimi, kaya try natin. So let's go. Ayan, si Kuya nagdrive. Kasama natin si Nanay tsaka si Tatay nandyan sa likod.
At dito na nga tayo. Ayan, isang dambuhalang uh, tuna agad yung sumalubong ano, dito sa harapan ng uh, Fishport, General Santos City.
Tuna. Pasok tayo dito.
Tara, pasok tayo.
Dito na tayo. Eh, first time namin dito pumasok sa may fishport. Yan, dito na tayo sa may uh, fishport. At uh, i-check na natin kung uh, magkano yung mga isda dito. Pero bago yan, kailangan natin mag-rent ng uh, boots. Uh, kasi naka-shorts lang tayo <laughs> kaya tara, pasok tayo dito. Ito na, ito na yung mga boots na kailangan natin rentahan. Tara. Ay. Oy! <laughs> Ah. Okay. Ayan, mga tuna.
Wow, dako ba? Laki niyan. Wow. Wow.
Ang tayo pa gahi gahi dia pare. Okay nang ulo dani, pasar lang ulo dani sir. Oh. Kapakay sir.
Mm. Eh, compare daw doon, sir.
Sila sila na siguro sir.
Oo. Gani.
Same naman sila.
Pareha ra.
Ilan? Seven?
Seven five sixty.
Seven na lang. Seven?
Kaya sir. Jis jis ra gid wala sir.
Seven. Alright, so ito yung nabili nating uh, tuna. Ayan guys, ang laki. Ayan oh. Yan, malaki yan. Mga twenty-eight kilos lahat. Alright, yan yung gagawin nating uh, sashimi mamaya. Ito yung ibang tuna dito. Pasintabi lang sa dugo, ano.
Ino, aw.
Laki. Dami. Dito nakalagay lahat ng uh, mga tuna. Ito na. Yan. Laki, di ba? Laki niya, no? At eto na nga, nabili na natin yung tuna and worth uh, seven thousand four hundred. Hindi natin naabutan yung mga tuna dito na nakahiga kasi late na tayo dumating. Pero dito talaga yung uh, uh, imbakan ng mga tuna, no? Pag dumating dito sa port na to. Ayan, nilalagay dyan. Ayan, kanya-kanyang ano na rin. Diba? Alright. Dagat na to. Dagat ng GenSan, mga kaibigan. Mm. Uh, binalot na nga nila. Na-mummified na. Para hindi uh, tutulo sa sasakyan. Ano?
Sige, Koy, thank you ah.
Sige sir, sige sir.
Oh, thank you. Thank you, kuya. Salamat, salamat. Alright. Sali sa vlog ah.
Na-confirm yun ako, na-confirm yun ako sa tingog gani.
<laughs> Sige, sige. Thank you, thank you sa discount.
Sige sir.
Salamat. Balik lang mi diri pon. Oh, thank you. Tara, nagkaroon tayo ng discount. At least, di ba? So, eto na nga yung tuna. At uh, ihahatid na dun sa likod ng sasakyan. Siguradong hindi natutulo yan kasi nabalot ng maayos. Meow, meow. Eh, sasakay na natin yung uh, tuna dito. Hindi siya matulog. Mummified na. Na-mummified. Oo. Thank you, kuya. Dito na. Tara, pakita mo dito yung ano. Ito yung buong tuna. At dadalhin na natin sa Koronadal City para mamaya.
Pauwi na tayo at kailangan na natin mag-asikaso sa bahay kasi malapit na.
Dama. <laughs> Damay. Nagaukal na. <laughs> Ato tong expander nga pula.
Ano kala ang sakyan nyo?
Mm.
Waves carry voices from you.
Oo. Joy. Ah, di puga.
Do you know the truth? I am thinking of you too. Someday, somewhere, together we'll be, baby. And I take you take your time. We'll wait forever. There's nobody else, us, baby. We can shake, we can shake the round. Now we are together. It's made to down. Now you got your every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day. The train is coming, see In your eyes, love in your tears. I've been lonely without you.
Yan, kakatayin ko na itong dambuhalang uh, tuna at uh, gagawa na tayo ng sashimi.
Whenever I get weary and I had enough, feel like giving up. You know it's you, babe. Giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you.
Eh, charot lang. <laughs> Alright. Here's another song. It's a song from Chip Tree. If you know the song, guys, yan, pwede na po kami sabayan. And now, touching heat present on my skin. I pretend you I went too far, I went way too deep over you. I can't believe it, God. You are the first to be the last. Everybody, come on. Wherever you go, I'll be with you. Wherever you are, I give it to you. Whatever you need, someone to falling apart. Can't see through this veil that clouds in my heart over you. You always be the one. You are the best, you be the last. Everybody, come on. Wherever you go, I will be the I will be the
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Go. Yes. Kaon na kay gutom na gid.
Dati pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyang paghahayag. Wala na Ang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dating walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan?
Ayan, another year na naman para sa amin. At um, eto, i-blow na natin yung candle. Wala tayong edad para hindi na magkabukingan. Secret nyo nga. Secret lang, ayan. So, mag-wish ka na at mag-wish din ako. <laughs> Ay, napatay. Napatay na. Nauna siya. Okay. Alright. Salamat sa lahat ng mga pumunta at sa mga na bumati. Ayan. Thank you, thank you. God bless everyone.
I'm falling in love. I'm falling in love for the first time. This time I know it's for real. I'm falling in love. Hey! God knows.
Uy, lyrics ano? I can bring position, but if I'm and I ate it till my fingers bled.
Palakpak naman!
It was the summer of sixty-nine. Yeah. Me and some guys from school had a band which I will love. Now Jimmy quit and Jody got married. I should've known we never got far. Oh, I look back now, the time is seen lasts forever. And when I have that time, nobody knows just why we're here.
Yun, oh! Smooth lang!
Would it be favor on those circumstance? I do my place to deal with to rose and wine. To the universe conspire
Elton na sunod.
to melt the lives of man as fuel and fire.
<laughs>
Then over wherever you want, to shore
Yun, oh, mga idol. Everybody!
Close your eyes, dry your tears.
The world could die in everything may lie. Still you shouldn't cry. 'Cause I may pass, everything will last. I'll be by your side, forever by your side.
Oh, di ba?
Gagamit pa ba ang yapang o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin, giliw ko? Tatlong oras na ako nagpapakit sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko.
Ayos ah, pasok!
Ilang isaw pa ba ang kakainin, o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang iipunin, o giliw ko?
Na.
Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis ko.
Yeah.
Huwag mo lang ipagkait na hinahanap ko.
Na, ano mo na siya karon? Eh. Up. Ano na? <laughs> Lintik.
Subuhin mo lang ako, aking sintay, walang kumpay na ligaya.
Hintay walang ay naligaya.
At asahang iibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buo. Ligaya. Headache,
About
to be gone, and I won't you.
but you're
Bullet, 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 bullet. Watch out, watch out. Somebody, it's a take a chance.
It's a bill seven. Come on, learn to dance. Woolly, woolly.
Ayan, at nagkasayawan na nga at hindi ko na nakunan yung ibang eksena kasi lowbat na ako. Kaya guys, maraming salamat ulit sa lahat ng pumunta, sa lahat ng mga nag-greet sa amin ni Jestoni. Ayan, maraming maraming salamat po talaga. At sa mga, syempre sa mga nag-prepare sa banda natin, grabe ang dami. Thank you guys, maraming salamat. Kita-kits ulit at God bless everyone.